What's up mga ka nineties? Welcome sa isa namang episode natin ng Project. So for today's video ay maglalatag tayo ng mga P V C pipe for our water lines. Bali, yun po ang ating gagawin ngayon. So D I Y project tayo ngayon mga ka nineties. Tara, let's! Bago tayo maglatag uh, ng mga P V C pipes or maglinya ng mga blue pipes, so ihanda na lang muna natin yung ating mga gagamitin o yung ating mga kailangan para tuloy-tuloy po tayo. Okay? So ito po yung ating mga kailanganin. Uh, dalawang P V C pipe muna yung ating uh, nire-ready. So isang solvent, dalawang T-connector, tatlong elbow connector, apat na uh, connector with thread. So syempre kailangan natin ng metro, marker, and ng lagaring bakal. So para pamutol ng ating pipe. Kung meron naman kayong pipe uh, cutter, di mas maganda kung meron. So Moldex ang brand ng ating pinili dahil uh, mas maganda ito at mas makapal, mas makunat. Okay? So tara, simulan na natin to. Okay, so natapos na natin yung ating huling butas. So testingin natin. Okay. So yun. So mahalaga na nakapasok bali itong parte na to. So para yung pwersa niya ay hindi masyadong nakaka-apekto dito. So kasi kapag ka ito'y nakaganito lang, so may tendency na gumalaw-galaw yan every time na binubuksan or ginagalaw yung gripo. So mahalagang nakalubog to. And ganun din dito sa para yung pwersa nito, every time na ginagalaw yung gripo dito, eh malakas yung pagkakakapit niya dito sa wall. Okay. So dito sa para sa lababo, may nakaabang na rin po tayo dito. So lalagyan na lang natin yan ng P V C pipe para sa ating uh, gripo dito sa lababo. Nilagay na natin yung connector sa loob. So nakasagad na yon. At mag-mark na lang tayo dito kung hanggang saan yung ating puputulin. So let's say ganito ang kailangan maging forma niyan eh. Or maipasok na natin to sa loob. So para yung P V C natin, yung mga pipe natin nakadikit dito sa pader. So kailangan natin markahan yan. So siguro dito or dito. Kailangan maipasok natin to eh. So dito tayo magpuputol. Okay.
So bali ito yung ating namarkahan kanina. So ito, ito yung ating puputulan. Okay? So ayun, nakaputol na tayo ng isa. Pwede na natin ilagay. And then uh, magsusukat na naman tayo ng panibago. Ganito dapat ang magiging itsura niyan. So nakadikit yung elbow doon sa may wall. So ngayon magsusukat naman tayo ng P V C. Uh, mula dito, papunta naman dun sa kabila. So yun, uh, namarkahan na uli natin yung pangalawa. Ito na yung ating puputulin. Okay? So kailangan natin maglagay ng isang elbow connector dito para doon. Paglikod doon sa may kanto na yon, lagyan natin ito ng isang elbow connector. Okay? Yan. So balikan nyo na magiging itsura niyan. Yan. Tapos, mula dito, maglalagay naman tayo isa pang P V C pipe papunta ron. Okay? Alright, so ito yung butas papunta doon sa uh, shower. Ito yung gripo doon sa shower. So ang gagamitin natin dito is T-connector. Without thread to ha. So maglalagay tayo ng isang ganyan. Okay. So yung isang pipe dito is connected doon sa kabila. Asan na yung ano? Is connected doon. Ayun. Ayun. Ito pa. So yun. Yun. Yung isang abang na elbow na yun. Connected dapat yun dito. Okay. So yung isa naman, tatakbuhin natin din. Sa may kanto na yan. Okay. Tapos maglalagay tayo ng isang elbow ulit dito. Papunta naman dun sa kabila. Okay. So doon naman sa supply natin para sa lababo. Okay. So magsusukat tayo ng mga pipe para ilagay dyan. Okay, nakaputol na ulit tayo ng isa pang pipe. So ito naman yung ating ilalagay dito. Yan, kukonect natin yung dalawa. Okay. Okay. Ang magiging itsura niyan ay ganito. Yan. Yan ang magiging itsura niya. So maglalagay lang tayo ng mga clamp dito. Yan. So para hindi bumagsak yung ating pipe. And then, So, ang susunod na nga natin ay maglalagay tayo ng isa pa ritong pipe. Papunta naman sa corner na yon. Okay? So, magsusukat lang ulit tayo ng isa pa. Okay? So, ayan. Naikabit na natin yung ating uh, kinonektang isa pang maliit na P V C. And ito yung corner niyan. Lagyan na rin natin ng elbow. So, maglalatag naman tayo papunta naman dun. Okay? Bali, ganyan ang magiging itsura niyan. So, yan. Dito, uh, gagapang siya dito hanggang sa kabilang gilid. So, ito yung ating gripo sa loob. Ito, ito yung ating gripo para sa loob. Okay. So, hindi pa natin sinasolvent lahat ng yan. Yung lahat ng mga pinagdidikit natin na yan, tatanggalin pa natin yan, tsaka pa natin i-solvent. So, ngayon, ganyan lang muna. Ganyan lang po muna yung ating ginawa para maging ano lang siya, abang. Okay, so hindi muna tayo nagdikit, nag, naglagay ng mga solvent para sa ating mga connection. Pagka sure na tayo doon sa ating mga uh, connection, tsaka lang tayo maglalagay ng solvent. Kahapon, nailatag na natin yung iba. So uh, ngayon, tatapusin natin yung paglalatag ng mga P V C pipes. At uh, so bumili na rin tayo ng mga ilang kakailanganin natin, itong gripo. And ito, may solvent na rin tayo. So, and this time, na tatapusin na natin to. Isosolvent na rin natin lahat ng joint, lahat ng connection. So, pagdidikitin na rin po natin yan. So, tara. <clears throat> So, every time na mag-joint uh, tayo or maglalagay tayo ng solvent sa mga ganito, it's very important na uh, kaskasin natin yung mga ganito. So, yan, yung loob nito para gumaspang. Mas maging maganda yung kapit niya. Kasi kapag ka ganito, usually, ano yung katagalan, nawawala din yung kapit eh. So, yung iba ginagamitan to ng uh, uh, talim ng lagaring bakal. So, pero syempre, buo yung ating lagaring bakal eh. So, ito na lang, piraso ng papel de liha. So, ganito lang naman. Yan. Excuse mo ganyan para magkaroon lang siya ng gaspang sa loob. Okay. So, ayun. Ganun siya. Then, sa kabila, ganun din.
Okay. Ayun, meron siya. Yung ganito, kahit yung pinakadulo lang. Ayan. Uh, magkaroon lang siya ng parang kanal-kanal or ano, para hindi masyadong makinis. Okay, yan. Ganyan ang itsura niya. So, pwede niyan. Malaki ng tulong yan para mas maging makapit yung ating mga uh, pagdidikit. Okay, so itong mga nakalagay dito, ito muna yung ating unahin. Yun, no? Ito yung tunog, napakahigpit. Hindi pa natin kinakabit, dinidikit ng solvent yan, ha. Wala pa tayong solvent na nilalagay. Kakaskasin lang din muna natin. Okay. Yung ating L two. Yun. Pagka ganitong bagay, maganda na ano, kung hindi ba natin, kung kaya naman natin gawin, tayo na lang gumawa. At least ano, nasisigurado natin ano na yung mga connection niya magkakaroon, nalalagyan ng ano na solvent. Kasi kung minsan yung ano, minsan may nakakalimutan eh. Ang mahirap yung mga nakalubog na sa pader, yung mga nakatago na, tapos nakakalimutan lagyan ng solvent. Naglilik kasi yun eh. So kahit na mahigpit na mahigpit siya, basta walang solvent, naglilik pa rin yun. Okay. Medyo messy, no? Pagka walang brush, mas maganda talaga pag may brush eh. So, pero pagka ganitong wala tayong choice, gamitin na lang natin daliri natin. Okay. Uh, apply lang natin ng konting ano, no? Uh, konting press. Press lang natin ng konti. Okay. Then, hayaan na lang natin tumatuyo. Sunod natin yung iba. No? Yung tunog, oh. Hmm.
So, unahin natin yung ano, yung mahahabang straight na tubo. So, ito, ito. Bago tayo dun sa mga joining, sa mga ano, sa mga connector. Okay. Medyo masikip na yung pagkakalagay siya pero hindi pa to naka ano, hindi pa to naka solvent. Okay. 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 Yun. Isa pa. Yun. So, yun. Wala pa siyang solvent ha, pero ang tindi ng kapit niya. Yung kagandahan pagka mga branded yung mga ginagamit natin. So, gagawin ko lang ito. Kakayasin ko lang to. Just to make sure na maging makapit yung ating gagawin, ano. Kayasin ko lang ulit ito. Okay, enough. Itong kabilang dulo naman. Yan. So, ginagawa natin to para mas maging matibay yung magiging kapit niya. Kakaroon siya ng gaspang. Okay, hindi, konti lang naman. Okay, sa pagpahid ng solvent, magkabilaan to, yung idudugtong natin at yung dudugtungan, yun yung ating lalagyan. Okay. Yan, sa kabila naman. Yung una natin to kasi ito yung madali. Isang diretso lang naman ito eh. Sisira siya. Pangit. Okay. Uh, to twist lang natin para masyadong, masyadong ano. Yan. So, hayaan muna natin ito uh, para matuyo ng husto. Gawin naman natin yung iba. Ang gagawin natin ngayon is uh, ipiprepare na lang natin ito lahat. Kakayasin natin yan, dapat kayasin. So, para tuloy-tuloy yung paglalagay natin ng solvent. Okay. Then, ano na lang, um, Sunod-sunod na lang yung ating pagdidikit. Ayan, pati itong ating mati. Kayasin lang natin to. Tapos sunod-sunod na natin itong didikitan. Okay. Maganda kapag bibili po kayo ng P V C pipe at saka itong mga connector. Mas maganda yung magka-same brand. Kasi yung iba kapag uh, ordinary binili mo, kuminsan hindi magkasukat. Medyo, ano, kadalasan maluwag. Maluwag yung kanyang yung T-connector, yung mga connector niya doon sa, P, sa P V C pipe. Yung mga pipe na didikit mo. Hindi katulad kanina, nakita nyo naman yung pinagtatang, uh, pinaghihiwalay ko yung dalawang P V C natin, ano, wala pang solvent yun, pero parang ayaw na nilang maghiwalay. Okay, ito, ito na muna yung ating pagdidikitin. Okay. So kung maselan kayo doon sa amoy ng solvent, might as well na gumamit kayo ng face mask para hindi nyo masyadong maamoy. Kasi masakit sa ilong at saka ano. Okay. Yun. So make sure na pagka isinsolvent natin, nasa ayos yung ating mga connection, yung mga ganyan. Kasi mahirap pag tumigas na yan, mahirap na uling baguhin. Okay. Okay. Ito muna natin konektahan. Yung isang to.
Yun, uh, so natapos na tayo sa ating pagsasolvent. So medyo high na rin tayo <laughs> dahil sa dami ng ating sinolvent. So ito yung ating mga ginawa. So ayan, meron ng solvent yan. So pati yan. So hanggang yan, pati yun. Yan, meron na rin yung solvent. So doon maglalagay tayo ng gripo pababa dyan. So, so ito meron na rin. <clears throat> Itong isang corner na to, meron na. Ah. So ayan, meron na rin yan. Okay, yan, meron na rin hanggang doon. So bali yung ating mahahabang tubong straight papunta ron. So bukas na lang natin gagawin yan. Papunta doon sa meter base. Okay. So yun, nakita nyo mga ka nineties, meron tayong tukod dyan. So para yung mga joints natin, yung mga pinagdikitan katulad nito, ayan, hindi magalaw. So habang ayun, so habang iniintay natin yung matuyo, no? Ah, nilagyan muna natin ng tukod. So para yung mga dugtungan niya eh hindi magalaw, maging maganda yung pagkakadikit. So bukas okay na yan. Then pagpapatuloy na lang natin yung uh, yung mahahabang tubo na idudugtong pa natin. So yun. Then uh, pwede natin gamitin yung mga gripo sa C R and then sa ano naman yung susunod natin sa lababo. Okay? So, dahil umuulan po ito ngayon sa labas, eh hindi tayo makakagawa sa labas. So ang gagawin na lamang po natin ngayon ay ipe-prepare na lang po natin yung ating mga faucet, yung mga connector. Lalagyan po natin ito ng mga Teflon kung ano yung kailangan. And then, eh, when the time na tumila na po yung ulan sa labas, bakit nga ba natin sinasabing ulan sa labas? Wala namang ulan sa loob ng bahay, di ba? <laughs> Anyway, pag tumila na po ang ulan, uh, ilalagay na po natin itong mga inassemble natin na to dun sa ating mga tubo. So ngayon, magte-teflon lang muna tayo. Ito. Yan, para sa ating mga faucet. Okay, so sa pagte-teflon, kailangan pag ganito po ang, ang gagawin nyo. Yan. Okay, naubos na.
So, bali ito yung ating triangular valve. Ito yung para sa lababo. Ito yung magsisilbing switch. Kung ito yung tsura niyan. Kung papatay natin, magpapalit tayo ng faucet, yung gripo sa lababo. So, lagyan lang natin na ito. Solvent na rin ulit. Para yun, pagka dinugtong na natin, eh, sandali na lang. Okay. Okay. Tabi muna natin to. Ito yung gripo sa labas. Ito naman yung sa loob ng C R. Hindi pa rin tumitila yung ulan. So, wala tayong magagawa. Mukhang pagpapaliban muna natin ito, no? Maghihintay na lang siguro bukas. So, ayan. Ali, naka-solvent na lahat yan. So, ayan, naka-fix na lahat yan. So, yun na nga lang. Okay. Okay. Yung nakalaylay na tubo na yan, na P V C na yan, bali maglalagay pa tayo ng isang gripo dyan. Uh, so soon, maglalagay tayo ng lababo dito sa labas, no, para doon dito tayo po pwedeng mag maghugas ng mga isda, karne. Okay, kaya yan para sa ano yan, sa magiging gripo. So ayan. Tapos na tayo dito, tapos na yung ating mga. So ayan, naikabit na natin yung gripo sa lababo. Oh, connected na rin yan dyan. Okay. Yung gripo natin dito sa C R, okay na rin. So yung sa shower nga lang, hindi pa natin naikakabit kasi ano, naghahanap pa tayo ng yung bang maganda-ganda klase ng shower. So kaya yan na lang yung ating hindi pa naikakabit. Para sa mga clamp na gagamitin natin para doon sa pansuporta sa mga P V C. So gagamit tayo ng ganito, piraso ng mga yero o ng plain sheet, at uh, gagawin natin clamp para hindi na rin tayo bumili ng mga clamp para doon.
Iwas gastos na rin, tsaka siyempre para makatipid na rin. And then, yun, gagawa lang tayo ng mga ilang piraso nito para maging ano, clamp natin. Yung mga natirang yero natin, eh, hindi masasayang. Magagamit pa natin, okay? Right, so dahil yero yung ating gagamit, uh, gagawin, kailangan natin ito. So, nakagawa na tayo ng limang ganito. I think po pwede na to. Yan, ipo-form na lang natin to ng clamp and then pwede natin gamitin. Ayun, <clears throat> nakagawa na tayo ng ganito. Bali ganito yung magiging itsura niyan. So, nakagawa tayo ng sampu. And I think enough na to para to sa ating uh, paglalagyan. So, hindi naman natin kailangan ng magandang clamp. Basta meron lang support. Yun ang mahalaga din, eh, magkaroon lang ng support yung ating mga P V C kasi nakahang siya doon sa wall. So, parang hindi siya magalaw na magalaw. Kailangan natin na ganito. So, yun. At least yung mga uh, natirang yero, eh, naging nagkaroon ng pakinabang pa, ano. And the same time, hindi na rin tayo bumili ng clamp. Ikakabit na natin to. Ikakabit na natin itong ating mga clamp. Una natin gagawin, ipapako natin itong ano, concrete nail dito. Okay. So, mga ganyan itsura niya. Okay, so nakakabit na natin ng dalawang clamp to. And lang sa pagpapako kasi pwedeng matamaan yung P V C habang pinapako, habang minamartilyo niyo yung pako. So, ingat lang. Then yun, sa lahat gagawin natin to para magkaroon ng support. Okay? Yun, nailagay na natin yung ating mga clamp. So, yan, yun, kahit sa kabila. So, I think it's uh, enough na yan para sa support na kailangan ng ating mga P V C. Hindi na rin natin inilagay yung tukod. Ayan. Okay, isa dito. Isa dito. So, yan. Isa dyan. Yan. So, every corner, kailangan dalawa yan. Magkabilaan kasi yung ano yan, support na kailangan niya. So, yan. Okay na. Hindi na yan magagalaw. And safe na safe na yung ating mga tubo dyan. Ayun, finally, natapos na rin po natin yung ating project na paglilinya ng tubo para sa ating water supply. We're just waiting na lang po para dun sa magtatap ng ating uh, P V C pipe or yung sa dulo ng ating P V C para dun sa connection natin sa meter base. And para magamit na rin po natin yung tubig dito sa loob ng bahay. Uh, this is the D I Y project mga ka nineties ha. Hindi po tayo nagbayad ng labor dito, so tayo lang po ang gumawa. And kung kayo naman po ay may gustong gawin sa inyo, uh, try to do it yourself. Sana uh, may idea po kayo nakuha dito sa video na to. So, this is the end of this video. Uh, I hope you like it and uh, please do subscribe if kung nagustuhan po ninyo. And share and like na rin po. At uh, pakihit na rin yung notification bell. So every time na meron tayong video katulad nito ng D I Y project, eh, manonotify po kayo. So yun lang po. Maraming salamat. Bye-bye!